Ang tanong ni Joram ay, Ma'am, naranasan mo na bang naiihi ka kapag kinakain ka? So, natin pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Naranasan ko na nga bang naiihi ako? Ang sagot ko ay oo. At kapag ka halimbawa ang isang babae ay naiihi, ang ibig sabihin niyan ay mas matatagalan ka magtrabaho sa kanyang bulaklak bago lumabas yung kanyang gata. Opo, alam ko karamihan talaga sa mga lalaki, akala nila na kapag naiihi ang isang babae, ay nandyan na ang isang babae, lalabas na yung kanyang gata. Pero mali po kayo. Kapag ka halimbawang naiihi ang isang babae, talagang naiihi yan. At pwedeng oo, pwedeng maging sirit yan, pero hindi talaga gata ang lalabas dyan, kundi yung parang tubig. Kung hindi ihi yan, yung tubig yan. Yung sirit yan. Pero kung ang gusto nyo, ang lalabas dyan ay gata, tagal po kayong magtatrabaho dyan bago lumabas ang kanyang gata. Kasi iba yung kiliti na naiihi, iba rin yung kiliti na masarap. May kiliting masarap talaga, yung hindi ka pipigilan ng isang babae, hahayaan ka niya kasi sarap na sarap siya sa ginagawa mo. May kiliti na bigay na bigay at mas iniindayog pa niya yung kanyang balakang habang kinakain mo o kaya kinakalikot mo yung kanyang bulaklak. Opo, ganun po. Yun yung kiliti na sobrang masarap at swabe lamang yung nararamdaman at dahan-dahang may umiikot sa kanyang puson niyan, papalabas na yung kanyang gata kapag ka halimbawang gano'n na yung nararamdaman niya. Opo, hindi po kailangan ang isang babae na habang kinakain nyo ay mapunta ka agad doon sa naiihi siya. May pagdila na kada dila nyo ay nangangatog yung kanyang mga tuhod. Hindi niya yan mapipigilan kasi ganun talaga yung kiliting na ipapadama kapag halimbawang may nadilaan ka na sobrang nakikiliti siya. Pero sa tanda ko na to, yung kiliti na yan na nakapagpagalaw ng tuhod, na kada hagod ng iyong dila ay gumagalaw yung kanyang tuhod, hindi yun yung nakakapagpalabas. May dila din na nararamdaman na naiihi ka na talaga. Yung sobrang kiliting-kiliti na gusto mo nang magwala, pero hindi pa talaga yun yung nakakapagpalabas ng gata.
At pangatlo, may dila talaga o may pagkain sa bulaklak na sobrang masarap. Yung mapapaikot yung balakang ng isang babae papunta doon sa bunganga ng isang lalaki. Yung masasabay niya yung kanyang bulaklak papunta doon sa bunganga mo. Yung sasalubungin niya yung iyong dila kapag halimbawang dinidilaan mo yung kanyang bulaklak. May ganong pagdila na sobrang masarap. Kaya dapat aalamin nyo kung alin yung nasasarapan talaga ng sobra ang isang babae, yung hindi kanya pipigilan bagkus buong laya kanyang papupuntahin doon sa kanyang bulaklak. Pero lahat naman yan na ginagawa mo ay nakapagpalabas ng gata. Nandun na lang yan sa kung paano mo pabibilisin yung paglabas ng kanyang gata. Sana nasagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.